Lahat. Alam niyo po ba kung anong to? Yung bulaklak na pwedeng ihalo sa gulay. Ihalo po namin sa munggo ito. Ayan. Fresh lang po ito. Kakukuha lang po namin sa puno niya. Sinungkit po namin. O, di ba? Ayan po siya, o. Ayan. Ayan. Bali, ito po yung tatanggalin. O, di ba? Tapos, tanggalin din po ito. Ihalo po namin sa munggo. Masarap po itong ihalo. Kaya yan. So, ayan po. Ito po yung masarap po itong gulay na bulaklak. Ayan. Kaya yan. Thank you for watching, guys.
Deep in the shadows, I know it's hard.